Alam niyo po, napaka-importante nung nasabi ng ating mahal na Pangulo nung SONA, lalong-lalo na po yung binigyan niya ho ng recognition yung ating magandang relasyon sa iba't ibang mga bansa na nagdulot ng maganda pong pagtrato sa ating mga kababayan. In fact, specifically, marami pong napardon sa ating mga kababayan sa Gitnang Silangan dahil ho sa maganda nating relasyon sa kanila. At dyan ho, katuwang natin ang Department of Foreign Affairs. Pagdating ho sa amin, sa OWWA at sa DMW, Sir Alan, non-stop po tayo sa pagbigay ng suporta, lalong-lalo na ho sa mga kababayan nating may mga kaso abroad. Lingid, hindi ko po alam kung alam ng lahat ng kababayan natin, pero ang pagbabago po natin ngayon, sa ating pong mga overseas posts, ay tayo po ay may mga retained lawyers po, local lawyers na doon.
Opo.
Hindi po to mga Filipino lawyers. Lawyers na ho yan doon mismo sa mga bansang yon upang sila mismo alam ho nila yung batas doon, Sir Alan. Alam nila kung paano ang mga proseso doon at nire-retain po natin yan para sa ating mga kababayan. Kasama po natin, no? So, ang DMW po, may retainer. Tayo po sa ibang post, nagdadagdag din tayo na retainer kasi ho, minsan hindi ho kaya ng isa lamang na law firm.
Opo.
Kailangan po ng dagdag pa sa dami po ng kaso na hinaharap ng ating mga kababayan.
Ayun. So napakagandang balita nito. Mismong mga abogado na tigaroon sa bansang yon na nakakaalam at more or less mas alam ang kalakaran ng pagtakbo ng batas doon sa isang partikular na lugar pala ang katuwang ng ating OWWA.